Breaking news mga kapatid, retired AFP at PNP officer nananawagan sa agarang pagbitiw ni Romualdez bilang speaker. Bakit at paano, alamin natin sa videong ito. Pero teka lang, konting highlight muna tayo. Alam mo bang mas dumami ang kaaway ni Romualdez ngayong 20th Congress kumpara noong nakaraan? Maraming mambabatas ang lumayo sa kanya, naging independent o hindi nakasama sa majority bloc at may mga hindi na pumapayag sa kanyang pulisiya. Tulad na lang ni Kiko Barzaga kung saan nag-resign siya ng National Unity Party. Kasama pa rito ang Davao Bloc, ang tatlong Duterte at isang Isidro Ungab. Kasama na rin ang isang independent bloc na sina Toby Tianco ng Navotas, Albee Benitez ng Bacolod at Duke Frasco ng Cebu. Dahil sa matinding tensyon na nagaganap ngayon sa gobyerno, marami ang lumalayo kay Romualdez. Mabalik tayo sa kwento. Sa isang FB post ni Senator Ronald Bato dela Rosa, naglabas ng bukas na liham ang grupo ng mga retiradong opisyal ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police, kasabay ng ilang miyembro ng UP Vanguard at mga mamamayan, kung saan mariin nilang hinihiling ang agarang pagbitiw ni House Speaker at Leyte 1st District Martin Romualdez. Sa kasalukuyan, si Speaker Martin Romualdez ang pinuno ng House of Representatives at sa mga hindi nakakaalam, pinsan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ito at isa sa pinakamalaking political figure sa bansa. Kamakailan, naging sentro siya ng issue kaugnay ng flood control projects at umano'y kickback na binabanggit sa ilang investigasyon. Sa gitna ng kaguluhan ngayon, biglang lumitaw muli ang isang open letter na nagsasabing galing sa mga retired AFP at PNP officer. Sa sulat na ito, malinaw ang panawagan na pagbitiw ni House Speaker Martin Romualdez sa pwesto. Sinabi nilang nawala na sila ng tiwala sa pamumuno ni Speaker Romualdez. Binanggit nila ang isyu ng katiwalian, maling paggastos sa flood control projects at pangambang bumagsak ang kredibilidad ng buong institusyon ng gobyerno dahil sa pagkawala ng malaking pondo. Sa kanilang pahayag, inakusahan nila si Romualdez na walang malasakit sa lumulubog na utang ng bansa na umabot na sa 15 trillion 589 billion hanggang August 2024. Ayon pa sa isang ulat, pinilit pa rin umano niyang isulong ang 6 trillion 352 billion pambansang budget para sa 2025 kahit na 4 trillion 640 billion lamang ang inaasahang kita ng gobyerno. Dahil dito, magkakaroon ng kakulangan o deficit na 1 trillion 712 billion. Bukod dito, iginigiit nila na nilustay umano ni Speaker Romualdez ang 26.7 billion mula sa pondo ng DSWD AKAP para sa Peking People Initiative na ang layunin ay baguhin ang konstitusyon.
Kasama rin sa kanilang binatikos ang umano'y pagkabigo ni Romualdez na supilin ang malawak na korupsyon sa gobyerno na kumakamkam ng halos 20% ng pambansang budget taon-taon. Giit nila, kung wala ang katiwalian, mas mataas pa sana ang budget para sa 2025 kaysa noong 2024. Kaya naman marami ang nagsasabi na ang Kongreso sa Pilipinas ay ang pinakamalaking sindikato sa bansa. Binatikos din nila ang umano'y donasyon ni Romualdez sa Harvard noong September 2023 na nagkakahalaga ng $2 million o 112 million pesos. Pero alam mo bang hindi niya ito kinumpirma at hindi niya rin tinanggi ang donasyon na ito? Sa dami ng nangyayari sa bansa, alam mo bang ang pagbitiw ni Romualdez ang gusto ng karamihan dahil sa mga katiwaliang nagaganap sa gobyerno? Ayon pa nga na posible umanong magkaroon ng kudeta. Wala pang formal na sinasabi, ito ay ayon lamang sa mga post sa social media. Para sa mga hindi nakakaalam, ang kudeta ay isang biglaang pagtatangka ng isang grupo, karaniwang militar, politiko o kapwa nasa kapangyarihan na patalsikin o palitan ang kasalukuyang lider o gobyerno sa pamamagitan ng puwersa. Sa ngayon, dumarami na ang kaaway ni Romualdez ngayong 20th Congress kumpara noong nakaraan, tulad na lang ni Kiko Barzaga kung saan nag-resign siya ng National Unity Party, isa sa mga partidong suportado ng speaker, dahil itinuturo umano siyang nagpapapirma para magkaroon ng bagong speaker. Pero ayon kay Kiko Barzaga, hindi totoo ang mga aligasyon na ito. Kasama pa rito ang Davao Bloc, ang tatlong Duterte at isang Isidro Ungab. Kasama na rin ang isang independent bloc na sina Toby Tianco ng Navotas, Albee Benitez ng Bacolod at Duke Frasco ng Cebu.
What's the first question?
Did you resign from the NUP and from the House majority?
Nag-resign.
Yes, I resigned from the NUP in the House majority, mostly due to internal party conflicts kasi I was implicated in the plot to remove Speaker Romualdez, which I deny. And I actually had no conflict with Speaker Romualdez prior to this. And secondly, nagkaroon kasi kami ng party meeting. It's mostly private things, pero parang di nagustuhan ng ibang party, kapartido ko yung naging decision ko or yung naging recommendation ko para kay Chairman Puno.
Ano po yung recommendation nyo kay Chairman Puno?
I recommended to him that he should, this was all based on limited information, pero I recommended that he should no longer be Defending the reputation of the House of Representatives, because that's only just furthering the damage towards its own reputation, because it's up to the House of Representatives to defend itself.
Pero ayon sa mga balita na wala umanong balak bumaba si Romualdez bilang House Speaker, ayon na rin sa tagapagsalita nito na si Ace Barbers.
Walang plano mag-resign, walang planong pagtatanggal at wala ring plano na magkaroon ng palit ng liderato dito sa mababang. The clamor is not among the members who gave their full trust and confidence in him. So yung gusto lang na magkaroon ng palitan, eh, yung nasa labas. Eh sino ba yung nasa labas?
Bukod dyan, alam mo bang meron pang isang kinatawan na pinaghahanap na ngayon ng taong bayan na kaibigan at sanggang dikit ni Romualdez, at ito ay si Zaldy Co, ang taong hindi maimbitahan o hindi kayang imbitahan sa mga hearing na nagaganap. Eto na nga mga kapatid, Senator Rodante Marcoleta nagsalita na matapos malaman na ang ilang mga sangkot sa maanumalyang pondo at flood control project ay nasa ibang bansa na. Para sa iba, malinaw na pag-iwas ito sa pananagutan at tila pinahintulutan pa ng ilang opisyal na makaalis sila sa kabila ng mga iniimbestigahang issue. Dagdag pa na hindi dapat ipagpawalang bahala ang ganitong pangyayari dahil bilyong-bilyong pondo ng taong bayan ang nakataya. Kaya nananawagan ang mga normal na tao na paigtingin ang koordinasyon sa mga ahensya upang masiguro na ang mga personalidad na dawit sa proyekto ay haharap sa mga investigasyon at hindi makakatakas sa batas. Samantala, ayon naman kay Marcoleta, hindi ibig sabihin na porket nasa labas ng bansa ang ilang personalidad ay iiwas na sila sa investigasyon? Hindi, dahil maaaring nandun lamang talaga sila para sa kanilang personal na dahilan at posible rin naman na bumalik sila anumang oras. Nilinaw din ni Marcoleta na hindi niya direktang sinabi na nagtatago o kusang tumakas ang mga ito. Ang malinaw lang umano ay base sa mga impormasyon na nakalap ng Senado, may mga nagsabing wala na sila sa Pilipinas at nasa ibang bansa na ngayon.
Man, ibig sabihin lumabas dahil doon. Merong nandyan sa ibang bansa. Eh, malay mo, baka umuwi naman sila. Hindi ko naman sinabi na nagtago o kusang tumakas. Hindi. Kasi sa impormasyon, hinahanap nga kung present sila, may nagsasabi nga sa ibang bansa. Yun lang.
Pero ang malaking tanong ngayon, kailan sila babalik at higit sa lahat, kailan nila haharapin ang mga kasong inuugnay sa kanila? Habang tumatagal ang kanilang pagkawala, mas lalong lumalalim ang mga hinala ng publiko na mayroong tinatago at iniiwasang sagutin ang mga ito. Kung tunay silang walang kasalanan, bakit hindi sila humarap agad sa investigasyon upang linisin ang kanilang pangalan?
Ganito lang naman kasimple yan. Kung malinis talaga ang konsensya ni Congressman Zaldy Co, di ba merong ginaganap na hearing sa House of Representatives na kung saan kabilang siya, dapat sana kahit papano'y dumalo siya para depensahan niya ang issue tungkol sa 2025 budget na kung saan si Zaldy Co mismo ang Committee on Appropriation Chair noong mga panahong iyon. Kung matatandaan, siya ang chairperson noong binalangkas ang budget na ito at siya lang din ang makakasagot kung paanong nangyaring maraming naisingit sa 2025 budget. At patunayan niya na wala talaga siyang kinalaman dito. Pero anong nangyari? Lumipad pa ibang bansa. Hindi mo kasi mapupukpok ang isang tao na kaya ka lumipad ng ibang bansa dahil sa medical treatment o naghatid ng isang anak. May mga kinakaharap na malaking isyu ngayon ng gobyerno na dapat sana'y nandoon si Congressman Zaldy Co. Malamang ang iisipin ng tao kaya umalis ng bansa si Zaldy Co dahil sa mga nagaganap na issue tungkol sa 2025 budget at flood control.